Yan, mayroon tayo ditong dalawang pirasong tilapia na mas malaki pa sa palad ko yung isa. Tapos talong, okra. Tapos itong kamatis at sibuyas, gagawin nating sausawan mamaya. May sili na maanghang, siling pula. Iihaw natin ito tapos magmumukbang tayo mamaya. Lalagyan natin ng asin. Hihimasan natin ng asin para pag inihaw natin, may lasa na siya. Asin lang, pwede na yan. Iihaw din natin yung talong at okra. Inihaw lang, sapat na. Tatanggalan lang natin ng balat yung talong mamaya. Pwede na. Napaningas na natin yung pag-ihawan natin ng tilapia at nung gulay. At saka yung kahoy na dyan tayo magsasaing. Ito. Sasalang na natin yung bigas doon. Masarap daw pag yung sa kahoy, ano, iluto yung bigas. Parang sa probinsya na kahoy pa rin yung pinaglulutuan kasi maraming kahoy doon. Maraming nakukuha ang panggatong. Nakasalang na tong tilapia natin. So siguro mga kalahating oras yan, luto na yan. Naihaw na yan. Pero itong kanin, baka maya-maya pa yan.
Tignan nga natin to kung pwede nang baliktarin. Kumulo na pala itong bigas, wala na siyang sabaw. So siguro ito pain-in na. <clears throat> Pain-in na ito. Pwede na. Pain-in na ito. Bawasan na natin ng apoy. Baka masunog naman. Pwede na rin itong tilapia natin. Hanguin na rin natin. At isunod natin yung gulay na ihawin. Ayan. Naisalang na natin yung talong sa okra. Ganyan sa probinsya. Inihaw lang, sapat na. Pag may tanim kang okra, iihawin mo lang. Kahit talong, ihawin mo lang. Tapos sausawan, bagoong lang. Ang sarap nun.
Ayan, lutong-luto na yung kanin. Ang ganda ng pagkaluto. Masarap kainin yung kanin na luto sa kahoy.
Pwede na tong talong. Hanguin na natin. Palalamigin lang natin to. Tatanggalan natin ng balat. Prepare naman natin yung pagmumukbangan natin. Ito, meron tayong banana leaves, dahon ng saba. Na dyan lang sa tabi-tabi kinuha. Meron kasi kaming puno dito na tanim na dalawang puno yata yun. Dyan lang sa tabi-tabi. Dadarang lang natin sa apoy ito. Ang purpose kasi pag dinarang sa apoy, hindi madaling mapunit. Hindi siya malutong, kukunat siya. Kaya dinadarang, yan ang purpose ng pagdadarang sa ano, dahon ng saging. Ito yung puno ng saging na pinagkuhanan natin. Bali magtatatlong puno siya, meron silang anak na. Pupunasan naman natin tong nadarang nating banana leaves. Para naman healthy, matanggal yung mga dumi niya. Although naidarang natin siguro namatay yung mga konting germs, pero pupunasan pa rin natin. Kasi yan, yan ang pinaka-plato natin mamaya na mag magmumukbang. Masarap daw kumain ng ano, sapin niya eh, ano, yung banana leaves, dahon ng saging. Masarap kumain sa banana leaves. Ilalatag na natin dito sa munti kong lamesa. Tapos ilalagay na natin yung inihaw nating tilapia, tapos yung talong, okra, tapos kanin. Tapos meron na rin akong na-prepare na sausawan.